Yo, what's up mga laga, no? Nabot tayo another adventure na naman. So, kanina falls yun sa Ikong Falls. So, ngayon, sa Bugak Spring na naman tayo mga adventure. So, actually, naka ano na doon eh, KMJS. Dati.
So, ikaduha na gyud namo ning anhi diri. Ah. So, wala lang to namo na vlog.
Yan sila.
So karon vlog na gyud namo.
So, mana yung entrance dire, papasok galing sa highway. Ito yung Bugak Spring Resort. Uy! Pagkadaghay tilapia. Tilapia pagkadaghan. Ayan oh. So, gamay lang. Along the highway lang ni. Gamay ray baktas. Oh, mana sila Tomyang Lagan.
Hello, hello, hello.
Saka sila Toriang Vlog. <laughs> Saka si Jayla Quatero.
Yeah. Ate mo kuya, George. Hindi ko masakay mo kuya.
<laughs>
Ay, tao ko ginatakad sila po.
So, mga diri ang entrance sa Bugak.
Hello, vlog ini. Kini Tomyang Lagan, si McCoySkie TV, si Jane Lacuachero.
So, diri mo magbayad og entrance mga adventurer.
Friday.
Yara oh.
So, dara ang entrance guys, pag Monday to Friday, 50 pesos. Saturday to Sunday, 50. 40, sa beer, 100, soft drink, lechon, 2,000.
Ay, gwapo po sa taas mo. Katulganan nila.
Sila yung mga pa-ice cream diri guys, pati ganahan.
Nice kayo. Kita niyo si Tarzan? Nakita niyo si Tarzan? Walay bantay. So, mga na ilang falls there is sa Bugak Spring Resort. See? Oh, mana oh.
Ah, okay na kayo dito?
Di, kadali raman ta.
Ah, bahala mo dito mo.
Kadali na ba? Abot dito. Lakaw na yun.
Yung magtagay na mi dire.
Asan kami malakaw?
Doon sa taas.
Sa taas. Ah, dali.
Ay na, kapoy na kayo, unggoy dito.
<laughs> May unggoy.
So mo ni lang bata, pambata nga falls.
Kasi dadaan dito? Pag-akyat, ayun na yun. Pag-akyat, doon na yun.
Tara!
Napakagpud ko kayo, gwapo kayo doon. Asin dako
Oh, tignan.
So nandito kami sa taas. Ayan sila sa baba. Punta kami ng may pool daw na malaki. Sabi ni Maestro. Dito daw. So, tara. Tingnan natin. See? My heart. My heart will go on.
My heart will be yours. Oh, will be yours.
Yeah. Si ano yan?
Ng pool.
So, sinubukan namin dito sa taas. Wala, may pool. Ah, no. Bugak. Sarap eh.
Ay, picture daw ko, Koy. Halika. Ay, picture ko. Dili lang, oh.
So, pinabuksan na kami ng kusa ng aming
Bugak. So, papasok tayo sa loob. Ganda ng entrance. <laughs> Ooh.
yata to.
Ooh.
Bro, dito sa taas, kahit dun sa baba, mas fit talaga yung may kids, di ba? Na kasama kang kids dito kasi pang family ano din, bonding, no?
Oo. Family bonding. Tsaka ano,
Kasi mo, yung
mga friends or di kaya mga barkadas.
barkada, no? Kung ano lang, chill.
Pwede. Gusto niyo mga chill lang. Oh, meron pa silang party-party.
Oh, meron stage na pwedeng magano.
Oh, tingnan mo. See?
Oh, maganda.
Ayan oh. Ang ganda. Cottages. Yun. Tapos, ayan na, si Bob Marley oh. Sa likod. <clears throat> Bin, ay padulasan. Si ano yan? Ting umakyat. Woo! Ganda oh. Ito yung Bugak Falls Inland Resort. Ito sa taas. Ganda ng pool nila. Meron pang ano, function hall. May padulasan.
Yung ano,
Shout out pala kay Boss Jerson Vlog. Tsaka kay
yung bahay ni Tarzan. Doon na naman kami dadaan.
Tsaka sa team namin, Team Adventurer. Tsaka sa Team Katkat.
Pababa na naman, pababa.
So ngayon, pababa na kami.
Dahan-dahan.
Pinuntahan namin dun sa taas. Ang ganda. So kung gusto niyo pumunta dito,
Dahan-dahan, baka kayo madulas.
gusto mo pumunta dito, sa ano lang to, Matanaw.
Oh, yan. Kailangan din magtabi-tabi kayo. Tabi-tabi po.
So hanggang dito na lang yung vlog ko. Shout out pala kay Boss Jerson Vlog sa aming magandang, ayun oh, Adventurer. So kung gusto niyo magpagawa ng ganitong logo or what, si Boss lang yung tatawagin nyo. Ang galing niya. Tapos kay sa aming team Adventurer, Team Kriblo, Team Katkat, tsaka kay ano, Maestrong Lagan, Jayla Quachero, Sir Young Vlog, Jayla, tsaka si ano, Ma'am Rose.
Si ano,
Salamat sa ano namin dito sa Bansalan, sa kanilang lugar. So, kita kits!
Hello guys, hello guys. Hello guys.
<laughs>
So welcome to MCCOYSKIE TV.
Yun.
So medyo chuli-chuli na kami konti guys. Ayaw na mag-adjust. Ayaw na yung mag-adjust. Hello to Boss Jerson Vlog and Kuya Don Diary.
Yun. Yun.
Peace yo. <laughs>
<laughs> Maestrong Lagan. The best.
Ito bro, nagtampo ka din sa